Hello mga dayo, magandang araw sa inyo lahat. Ayan, so sa totoo lang, kaming dalawa yung lalayas dito sa apartment na to. <laughs> I mean, kasama namin, syempre yung brother-in-law ko. Lilipat na kami sa mas okay, mas mura na apartment. Actually, hindi pala siya apartment. Ang tawag nila dun sa lilipatan namin is condo. Pero sa Pilipinas, para siyang apartment. Pero pagpasok mo sa loob, mukha nga siyang condo style. Kasi loft style siya. So, yung loft is para siyang another bedroom. So, magiging bedroom siya ng brother-in-law ko. So, kung nagtataka kayo, bakit kami lilipat? Una, 3,900 namin mag-rent for 5 months only. So, nung pagdating ko dito sa Amerika, nakatira muna kami sa in-laws ko. Kasi tinatry muna namin i-figure out kung saan kami lilipat. Kasi nung una gusto talagang lumipat ng states or ng ibang states ng asawa ko. Pero hindi pa rin niya maiwan yung work niya ngayon kasi may mga inaayos pa sila dun. So, ang hirap mag-transition sa ngayon. So, yun, syempre susuportahan natin si Mister. Tapos, buti na lang, yung nakitang lilipatan namin ng mister ko is kabilang bakod lang nitong complex namin. So, hindi madaling, I mean, so, madali lang maglipat sa ngayon. Biro mo yun. <laughs> Hindi na namin kailangan ng malaking truck. So, yun. Ang gamit lang namin is yung truck ng family business nila para hakutin lahat ng gamit namin. Yan, so tanghali na nito nung makakapaglipat na kami. Buti na lang hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig this day kasi yung pabago-bago ng klima dito, nahirapan talaga yung katawan ko. Madalas masakit yung ulo ko, tas inuubo, ganun. Ayan, so ito na yung bago naming lugar. Siyempre, makalat pa, dami pang ayusin. Ito yung kwarto namin ni Mister. May sarili kaming bathroom, of course, and yung lababo namin, and yung salamin is nasa labas, which is mas okay kasi yung dun sa kabila, pag naliligo kami, tapos gumagamit kami ng hot water, syempre nag-i-steam sa loob, di ba? Kaya nagmo-moist lahat ng salamin, kaya mas prefer talaga namin to. Actually, ang masaya kaming dalawa sa napili namin.
Maliban sa mura, mas maganda talaga siya. Tas meron siyang ano, ayan, may bintana sa kusina, which is makikita mo yung kalsada, madaming puno, tapos mas maganda dahil mas malaki yung patio. And yes, meron din kaming pool dito. So next time, itour ko kayo dito sa bago naming tinitirahan. Sa ngayon, yun lang for today. Salamat lagi sa panonood. Ingat!